Hi guys! May bagong recruit na naman ako. Kumari kong pa-expire. Charot. <laughs>
<laughs> Akala ko, akala ko kanina kung stand yan.
Hindi. Saan nga tayo? Ano ang pangalan nito? Ay, su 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 Su's Garden.
Zoo Garden.
Keme keme. Uy, may maganito pala sila. Oh, ano to?
Mag-train.
No? Eh, wala tayong ano, pagkain?
Ilan ba pwede mag-ano?
Hindi ko alam.
Wala, hindi na ata kailangan. Busog pa yan.
Talaga ba?
Aga pa.
Apo.
Naka-breakfast na yun.
<laughs> Saan tayo una? Dito tayo una.
Ano meron dyan?
Napakainit pala. Apo, buti may payong kang dala.
Dansa.
Ah, bakit ang dami ditong aso? Ang laki naman yun. Oh. Ah, okay naman. Tingnan mo yung paa niya, oh.
Ah, ayan, nakataas.
<laughs> Ang cute.
<laughs>
Ay, pwede bang sumakay dyan?
Ayaw niya mabasa ng paa niya.
Pwede bang sumakay dini?
Puro hindi.
Ay, hindi ba pwede? Huwag na kasi may ano ako. May... Ang dami naman nila. Ano? Wala kayong pagkain. Ito kainin nyo. Fresh pa. <laughs> Sorry. Wala. Ay, dito kami sa farm, guys. Ang ganda. Wala, may ah. Uy, may ano, may isda.
Okay,
Oo. Ayun, oh, ang dami. Kaso ano siya, yung tawag dito, yung tubig, hindi maano, malinis. Tilapia, gusto mo ba pang ulam mamayang gabi? Ayan, oh.
Pangulam.
Ah. Picture tayo dito, ah. Mag-picture tayo. Saglit lang. <laughs> Mainit. Hindi ka pala pwede magpakain. Ang entrance dito, guys, two hundred N T. Tapos yung may fifty N T coupon for free yata or something. Wala. Rumela yung mga ano mo, alaga mo. Ay, apo. Ano pa, nagagalit sila kasi wala tayong pagkain.
Busog yan, busog.
Talaga ba? Sorry.
Yoy! Nagsasalita!
Ano kaya nga nagsas- Kaya nga, ano, crystal na lang sana eh.
Kasi yung pag-crystal, hindi man makahinga.
<laughs> Gagal.
<laughs> Ayun!
Ay, lagyan na ng aircon.
Golden star star.
Ah, ang taba talaga ng utak, no?
Puti talaga mata niya. Uy, ang ganda dito mag-upo.
Kaya nga, picture tayo. Ay, <laughs> ang cute.
Ay, nagsasalita yan.
No? Oh, talaga. Kausapin mo nga. Sige nga, kausapin mo nga kapatid mo. <laughs> Hi! Kausapin mo daw ng Chinese kasi hindi siya nakakaintindi.
Hi! Hello! Hello! Wala akong pagkain. Huwag ka maarte dyan.
<laughs>
<laughs> Magsalita ka muna.
Sige nga.
Bigyan kita flying kiss. Hi!
Talaga ba?
Isabera.
Nagsasalita yan?
Kokakto, oh, nasa sa...
Hala, ano yan?
Raccoon!
Huh? Ayun oh, madami sila.
Kaya nga, pumasok ko sa bahay niya.
Kaya nga, nahihiya sa'yo eh. Sabi niya, ay nandito na pala yung mga ano ko.
Takot ata sa pagmumukha. <laughs> Ay, ano yun?
Tinatawag ka na ng ano mo. Ayaw na nilang lumabas.
Nagtago man. Wala tayong pagkain. Ano yun? Ay, pwede pala mag-picture dito.
Oo.
Tapos ito yung nakikita ko. Diyan sa labas, yung pinicturan ko nung karaan.
Saan?
Kambing.
Ano yun dyan? Restaurant?
Oo, siguro. Ano, parang, di ba, pagpapasok ka sa mga ganito.
Oo.
May ano na sila.
Hoy, ang,
May ano din sila.
ang ganda sana dito guys, kaso napakainit.
Rabbit. Yan yung nakita ko kambing. Yung nag-charger sila.
<laughs> Wala hiya.
<laughs>
Nag-alin?
Ginerger na yan. Na maliit pa yan.
<laughs>
Ayun, yung puti.
Oo. Kaya naman, saan yung kabayo?
Kaya nga, nasaan yung kabayo nila?
Mas maganda pa rin sa ano, sa Tomita, no? one hundred fifty ang entrance dun eh. Mas maganda pa rin guys sa Tomita kasi napaka parang New Zealand yung ano kasi green nature. Ito kasi sobrang init. Ayan. Mga rabbit. Hmm. Ang lalaki eh, no? Parang mga bato lang. Eh, akala ko nga wala nung ano dito. Alam mo ba sa amin, ay ano pala yun, yung sa pawikan.
Pawikan ba dito?
Pawikan yun, di ba?
Hindi, ang pawikan kailangan niya sa tubig talaga.
Hindi. Sa dagat. Kinakain namin yun.
Ha?
Oo. Pero ngayon, dinadakip na kasi. <laughs> Ay.
At least yung panda, dalawa, nakaupo pa, yan, nakatayo. Para sa aso na shape. Shape ata yan. Naka ano lang.
Oo, parang, no?
Naka-shave lang yun.
Kaka-shave lang. Shave pala yan, no?
<laughs> Oh, di ba? Nagsha-shave. Buti pa ang shape, naka-shave. <laughs> Pero yung nagsasalita, wala ang shave.
<laughs> Walang hiya ka.
Ay, <laughs> ay.
<laughs> Walang hiya ka. Ano lang, tawag dito, bunot-bunot. Wax.
Ay, mahirap yun.
Ang ganda ng mga ganito. Oh, mamahal yan sa atin, no?
Bonsai.
Sa Antique, madaming ganyan eh.
Hindi ko na ano.
Madami. Ang cute, oh.
May pangalan.
Hoy, ano to? Dito tayo.
Uy!
Hala, ang cute naman. Ako nang maghawak niya kasi mga...
Ano na, ikaw na, ikaw na, mag-video ka. Uy, ay, tignan mo yung isa, feeling dead.
Hala.
Ah! <laughs> Crack. May, may butas na siya.
Hi!
Ayun, ayun, nakita mo yung isa, hinihila yung ilaw.
Hi! Saan?
Ayun sa pinakatulo, oh.
Ay, oo nga. Ano ang tawag dito? Chip, Chip Max. Charot. Hi!
Nag-aano pala sila, no?
Nagbuhukay.
Nag-uukay.
Ang tarsier.
<laughs>
Uy, picture! Smile!
Smile! One, two, three, selfie!
Kung nagmamadali pa mag-picture, yung pala, naka-timer.
Oo. Sige, kausapin mo yung kapatid mo.
<laughs> Ano yan, di ba?
<laughs>
Sa atin?
Oo.
Mag-kru-kru-kru. Gusto ko yun.
Saan? Nalaw nga! Oh my God!
Ayoko lang mag-slide.
<laughs>
Hindi, akit ka na, akit ka na.
Ikaw na! Baka mamaya. Ayoko kasi nakapanty lang ako eh. Baka mamaya eh. Ikaw na, umakyat ka na.
Hindi ako mag-
Ah.
Masakit sa paa.
One, two, three. Ang cute. Sa pa. O, akyat ka. Andito na yung mga kapatid mo. Diyos ko, ang amoy talaga. Ang lakas. Hi!
Inhale. Exhale.
Hala, ang lalaki! Oh my God, lumila. Pumasok ka na doon sa kulungan kasi hinanap ka. <laughs> Hi! Hala, ang cute. Wala kaming pagkain. Ito na lang kainin niyo. Ayun, oh. <laughs> Paano pag inabot ko yung kamay ko dito?
Thank you, thank you.
Ah! Uy! Wala, ang laki. Ayun, oh.
Ah, sana all. My boyfriend.
Hmm. Mahiyain naman yung dalawa. Ayun, oh, ang lalaki, oh. Ano yan, ibon?
Oo.
Gusto ko yung nagsasalita.
Yung kinakain na ano, mansanas at saka...
Social naman yan.
Hi! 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 Nagsasalita!